Sir, kasi 2022 pa po ito eh.
Okay.
Nung first time ko lang po ulit maglaro ng basketball. Eh, nabigla po ata itong tuhod ko.
Tuhod mo. Ngayon,
Bigla po nung patapos na yung laro, naramdaman ko pong sumasakit na eh.
saan ka nahihirapan?
Dito po pagka ano, may maling galaw po. Masakit po dito banda eh.
Sa hagdan, nahihirapan ka ba?
Pagka ano po, umakakbang po.
Pag umakabang sa hagdan, pababa, pataas?
Pataas po.
Pataas. Okay, sige. Pero kailangan mo makabalik sa sports, idol. Para makabawas tayo ng konti.
Opo, ayun nga po eh. Ayun nga po, hindi na rin po kasi makakargo-kargo eh.
<laughs> Higa nga dyan.
Sige po.
Pero kung ano, magsimula ka muna sa mga pa-walking-walking lang para ano.
Opo.
Kasi mahirap pagka umidad tayo ng ano, sobrang bigat.
Kaya nga po.
Nasa ilang kilo ka ba ngayon, idol?
Parang 126 po ata ako ngayon, 27.
120. Ilan taon ka na?
28 po, master.
28. Bata ka pa pala. Bata ka pa. Kaya, Roy, gusto mong mataas ako na? Roy, dagdagan muna na, sir.
Opo. Thank you po.
Yan. Bili ka ng ano, idol, yung sauna suits.
Sauna suits.
Yung parang jacket na ano, parang plastic.
Ah, opo, pagka papawisan.
Para mabilis kang pawisan. Para mabilis.
Opo, sige po.
Sa una lang naman nakakailang.
Sige po.
Bawas ka ng konti. Kahit mga 126 ngayon, eh, kahit mga 120, paunti-unti.
Opo.
O 123, ang mahalaga.
Opo.
Kasi ito, kung sira ang tuhod mo, siyempre pag tumalong ka ulit, sa sobrang bigat yung impact, ang bilis niya madamage.
Kaya nga po. Opo. Ay, ayos ko lang po.
Sa hagdan, nahihirapan si sir eh.
Opo, pagka umakbang po pataas. Ah.
Ay, perfect. Naramdaman mo yun?
Opo.
<laughs> Tuktak! Oh, sa tingin ko naman, yung hagdan na yan, eh, sisiw na sa'yo. Kailangan lang to, siyempre, alam mo na ha.
Opo.
Sinabi na. Huwag ka sana huwag kayong ma-open kasi para sa atin din yan, ha?
Opo, master.
Okay.
Hindi naman po, okay nga po sa akin yung gano'n eh.
Oo, kailangan i-motivate mo yung sarili mo.
Opo.
Ang bata mo pa, pagka naging ano, yung ganyang kalapad na katawan mo, pag nagmasil yan, tol, yari yung mga cheese dyan.
Opo.
Yari.
<laughs>
<laughs> Mapapansin ka bigla niya kasi ganda na ng ano mo eh. May pondo na eh. May pondo na, malapad na.
Opo.
Kumpara sa aming mga botete, manipis ang katawan.
Ayos nga, ano niyo, master eh. Ganyan lang yung gusto ko, ano, katamtaman lang.
Yan, sana maabot mo yung ganito.
Opo.
Pero ko, ayoko ng ganitong katawan eh. Lumalaki na rin tiyan ko eh.
<laughs> Opo.
<laughs> Pero magaan pa ako. Hindi ka tulad ng camera mo tsaka to. Tingnan mo.
<laughs>
Grabe ka. <laughs>
Huwag kayong maniwala kay Master, sexy ako.
Six. Tingnan niyo yung cameraman.
Kaya di ako nagpapakita.
<laughs>
Pagkakamalang kambal nga yan, dalawa eh. Pagkapatid mo eh.
Grabe yung lagapak na yun, master, no?
Testing natin ngayon, idol. Sige, testing mo ron sa hagdan.
Sige pa.
Pag-akyat baba ka ron. Testing natin.
Sige lang, master.
Pag meron pa, balik ka rito.
Sige pa.
Tapos na? Tapos na po.
Hindi pa po. Testing pa po. Kung tatadyakan pa ulit ni Master.
Ay, tinatadyakan ba ko?
<laughs> Si nanay.
Ako na nga ako'y tadyakan. Hindi.
Nawala?
Opo, nawala, master.
Kasalanan mo yan, pumunta ka rito.
<laughs> Nawala po.
Nawala. Okay.
Thank you, master.
Idol, yun lang.
Thank you, thank you po.
Huwag mo lang babasahin yan.
Opo. Mga ilang araw po kaya ito?
Okay, hayaan mo. Isang araw lang, huwag mong babasahin. Ganun lang. Bukas okay na yun. Ganito ang magiging diskarte mo.
Sabi mo.
Thank you.
<laughs> Master, pwede ba mag-picture?